Pastil ba sa madaling araw ang hanap nyo dahil nagugutom ka? Dito lang yan matatagpuan sa Sitio Tuyuan, Barangay Merville. Marami kayong pagpipilian dito na abot kaya.
Ang sarap. So yun mga boss, meron ditong bagong pastila, no? Ito nga pala yung may-ari, si Justin Garay.
Ay, tol.
Anong mga menu natin dyan, boss?
Tol, marami ako dito, tol. Ito, tol, oh. Yung mga ang bestseller namin dito, yung skinless longganisa.
Yun, no? So yun mga boss, mga ano, mga affordable lang natin to, kayang-kaya ng bulsa.
Mura lang, mura
May pinaka ano nila is plain rice nila, pastel rice, 30 pesos, oh. So, ito na yung in-order na natin. Ano luluto natin dyan, boss?
Siomai ito, tol.
Ayan, siomai, piniprito yung siomai.
Yan.
So, yung siomai niya is fried, fried siomai.
Fried siomai kami. Pork.
Pork fried siomai.
Pwede rin ano, kung may mga chicken, beef, pwede naman request.
Oo. So yun mga boss, ito pala yung ano niya, oh. Marami siya ditong mga menu. So, hanapin niyo na lang. So yun mga boss, ito nga pala yung ang menu nila dito, no? Meron silang pastel rice, pastel with egg, pastel with siomai, pastel with ham, pastel with spam, 45 pesos. Pastel with tocino, 50 pesos. Pastel with skinless longganisa, 50 pesos. Napaka-affordable na ito mga boss, kaya huwag na kayo lumayo. Pastel with egg and siomai, 58. Pastel with egg with ham, 58. Pastel with egg and spam, 58 pesos lang, oh. Kayang-kaya ng bulsa to mga boss. Pastel with egg and tocino, 63 pesos. Pastel with egg and skinless longganisa, 63 pesos. Pastel with egg siomai and ham, 73. Pastel with egg and siomai with spam, 73 pesos. Pastel with egg and I mean spam with 73 pesos mga boss. Kayang-kaya ito ng bulsa.
Yeah.
Pastel with egg and ham and tocino, 78. Pastel with egg, ham and skinless longganisa, 78 pesos. Pastel with egg siomai and tocino with tocino and 78 pesos lang yan mga boss. Pastel with egg siomai and skinless longganisa, 78. Napaka-affordable na ito mga boss. Kaya wag na kayo lalayo. Dito na kayo sa mas malapit na lugar na ating pastilan. So yun, ito na mga boss, ang ating pastil with siomai and egg. So, ay mga kasama natin yung mga dancer natin sa Chill Out. Nahiya pa. Thank you nga pala kay Kagawad Mary Jane Esteban at kay Justin Garay sa pag-imbita dito sa kanilang pastil store. So yun, ito na yung siomai, egg, and pastil. So, kain tayo mga boss.
Pastil pa lang mga boss, ulam na. Pwede rin kayong kumain dito ng plain rice with pastil lang. So, may siomai, kung gusto nyo, sa halagang 60 pesos, busog na kayo dito mga boss. Pagka madaling araw, nagugutom kayo, punta na kayo dito. Huwag na kayo lalayo. Ah, ang init ng siomai. Thank you ulit nga pala kay Kagawad Melvin Esteban at kay Justin Garay. So ito yung bagong menu nila, boss.
Tsaka burger steak. 100. Bago lang to.
Ito ba yung ano, yung pumuputok-putok? Hindi.
Hindi, hindi naman. Medyo mahal na yan eh.
Test natin to mga boss. Thank you. Kagawad. So yun, ito yung bagong bestseller nila ngayon, boss. Mga boss, yung Hungarian with egg, tsaka pastil. So, Ang sarap. Grabe mga boss. Sarap nito. Pag ako babalik, ito yung kakainin ko dito. Masarap siya mga boss. Kaya ano pa yung mga malalapit dito sa Tuyuan, Merville, ano pa inaantay nyo? Tikman nyo na to, ang bago nilang bestseller dito, Hungarian with gravy and egg. Sarap.